Carlos Yulo, hinangaan ngayon ng buong mundo sa kanyang galing, ngunit marami pa ang hindi nakaalam rito. At ito pa ang nakakamanghang achievements ni Carlos Yulo sa kanyang gymnastics career. At ito ang ating first gold medal for the Philippines. At ito ay ginanap sa Paris. Ito nga ang Paris Olympics twenty twenty-four. So ito yung mga pangunahing medalya ni Carlos Yulo sa World Championships at mayroon siyang dalawang gold, dalawang bronze, dalawang silver, at sa Asian Championship naman, marami siyang nakuhang ginto at pilak. South Asian Game, marami ding ginto at pilak ang kanyang nakuha. So masasabi talaga natin rito na matagal na talagang humahakot ng medals itong si Carlos Yulo. Ito naman yung katotohanan about kay Carlos Yulo. Siya lang naman ang kauna-unahang Pilipino gymnast na nanalo ng ginto at ito ay sa World Championships. Hindi ito yung Olympics na nagsimula si Carlos Yulo sa gymnastics sa edad na seven o pitong taong gulang siya ay nagsanay sa Japan sa ilalim ng isang coach na isang Japanese o siya ang unang Pilipino na nanalo ng medalya sa World Artistic Gymnastics Championship. Nakakuha siya ng bronze noong twenty eighteen at gold noong twenty nineteen. Bukod pa sa anim na World Championship medals, two golds, two bronze, at dalawang tanso. Sampung Asian Championship titles at siyam naman sa South Asian Game Championship. Kaya naman, talagang ang lupit ni Idol Caloy. At siya na nga ang pinaka-successful na gymnastics sa history ng Pilipinas. Salute sa iyo, Idol.